Ano ang silbi mo sa akin? Ano't ikaw ay nilikha ni Bathala na maging kalabaw kung hindi mo naman ako matutulungan sa pagtatrabaho sa bukid? Ah, isa kang tamad na nilalang.
Dito nagsimula ang lahat. Sa isang malawak na baryo ng San Vicente, isang baryo na napapalibutan ng kabundukan, kung saan ang pagsasaka ang pangunahing hanap buhay ng mga mamamayan. Dito matatagpuan ang isang kalabaw na may pambihirang karakter. Dahil imbis na ang kalabaw ang nag-aararo, ay nakahiga lamang ito habang kumakain ng damo, samantalang ang kanyang among magsasaka ay nagpapakakuba sa pagbubungkal ng lupa. Ang senaryong ganito ay hindi na bago kay Mang Fidel, ang magsasakang nagmamay-ari ng tamad na kalabaw. Ilang buwan na ang nakakalipas nang mabili ni Mang Fidel sa murang halaga ang kalabaw sa isang magsasaka sa kabilang baryo. At makalipas ng mga buwang iyon ay sa kanya lang na hinuha kung bakit ibinenta ito sa kanya ng murang halaga.
Hay, hindi ako nananakit ng anumang uri ng nilalang na may buhay. Kaya't hindi kita sasaktan kahit hindi mo naman ako natutulungan sa pag-aararo ng aking taniman. Pero utang na loob, kumilos ka naman. Kung mananatili kang tamad, mapipilitan akong ibenta ka sa pamilihang bayan upang gawing karne.
Ngunit sa paglipas ng ilan pang mga araw, linggo, at buwan ay nanatiling tamad ang kalabaw. Nakahiga, laging tulog, at walang alam kundi ang manginain ng damo. Kung kaya't napilitan si Mang Fidel at nagdesisyong ibenta na lamang ito sa pamilihang bayan at nang mapakinabangan.
Mang Fidel, magandang araw. Ang iyong palayan ay nasa gawing silangan ng baryong ito. Ano't nagawi ka rito sa aming lugar?
Hay, ang kalabaw na ito. Napagdesisyonan kong ibenta na lamang.
Ah, ang tamad na kalabaw. Kung gayon ay, hindi pa rin nakakatulong sa palayan ng kalabaw na iyan?
Tama ang desisyon mo, Mang Fidel. Ibenta mo na lang ang kalabaw na yan dahil wala namang silbi sa palayan. Malusog ang kalabaw at malamang na mababayaran ito ng malaking halaga sa pamilihang bayan.
Malamang ay malinamnam at malasa ang karne ng kalabaw na yan.
Ganon na nga mga ginoo. At ang mapapagbentahan ay ibibili ko ng bagong kalabaw. Isang masipag na kalabaw ang nais ko.
Nagpatuloy si Mang Fidel sa paglalakad patungo sa pamilihang bayan. Ngunit ilang hakbang lamang ay nakasalubong naman niya si Lando, ang binatang magsasaka na nakatira sa paanang bahagi ng kabundukan.
Magandang araw, Mang Fidel. Malayo na po ang narating nyo at ng iyong kalabaw. Naligaw po kayo sa aming lugar.
Tulad ng una niyang sagot sa mga magsasaka kanina lamang, ay inulit ni Mang Fidel ang kanyang sinabi tungkol sa kanyang alagang kalabaw.
Ah! Ang kalabaw na ito ay wala namang silbi sa akin. Kung kaya't ibebenta ko na ito upang gawing karne.
Ha? Ano? Ngunit ang kalabaw na ito ay mukhang bata pa. Hindi naman makatarungan na gagawin lamang siyang karne. Napakahaba pa ng kanyang buhay at marami pa siyang kayang gawin paglipas ng panahon.
Tulad ng ano, ng pagkain ng madaming damo at pagkatapos ay mahiga at matulog. Matanda na ako at kaya ko binili ang kalabaw na ito ay para makatulong at mapabilis ang pag-aararo ng aking bukid. Ngunit napakatamad ng kalabaw na ito at walang naitutulong.
Pero Mang Fidel,
Ang dapat sa kalabaw na ito ay dalhin sa pamilihan at nang mapakinabangan ang karne.
Napapabuntong hininga na lamang si Lando at sinabing sa kanya na lamang ibenta ang kaawa-awang kalabaw.
Ano? Seryoso ka ba, Lando? At ano naman ang mapapala mo sa kalabaw na ito?
ang bawat nilalang na may buhay sa mundong ito ay nararapat lamang na masilayan ang ganda ng mundo sa kanyang mga nalalabing mga taon at panahon na lamang ang makapagsasabi kung hanggang kailan na lamang siya mabubuhay.
Hay, kailangan ko rin ng makakasama sa aking palayan, kaya't ipaubaya niya na sa akin ang kalabaw na ito.
Napamaang na lamang si Mang Fidel sa sinabi ni Lando at hinayaan na lamang ang kalabaw na mapunta sa kanyang pangangalaga. Matapos mabayaran ni Lando ng sapat na halaga si Mang Fidel, ay naiuwi niya ang kalabaw. Pinakain niya ito at inalagaan ng maayos. Sa paglipas ng mga araw, linggo at buwan, ay naging mas malaki at mas malusog ang kalabaw. Ngunit gaya ng inaasahan, ay nanatili itong tamad.
May kalabaw naman, Lando. Bakit ikaw ang nagbubungkal ng lupa? Ano ang silbi sa iyo ng isang malaki at matabang kalabaw na iyan?
Ah. Marahil, ito ang kalabaw na ipinagbili ni Mang Fidel.
Siya nga po, hindi kayo nagkakamali.
Tumawa ng malakas ang mga magsasaka dahil sa isinagot ni Lando.
Isang malaking kalokohan ang ginawa mong pag-ako sa kalabaw na iyan. Ang akala ko ay matagal na iyang naging karne ng kalabaw. Ibinenta na yan ni Mang Fidel dahil walang pakinabang sa palayan. At binili mo naman. Anong pakinabang makukuha mo kung ganyang ubod ng tamad ang nilalang na iyan?
Ang kalabaw na ito ay ang aking kaibigan. May nakakausap ako at karamay sa aking kalungkutan. Napapasaya niya ang aking puso. Iyon ang silbi niya sa akin. At wala yung katumbas na anumang halaga o kayamanan man.
Napapailing na lamang ang mga magsasaka sa narinig. Kung para sa mga magsasakang iyon, ang kalabaw ay walang silbi, tamad, at walang pakinabang, ay kabaligtaran iyon para kay Lando. Dahil ang kalabaw ay itinuring niya ng kaibigan at kasama sa araw-araw niyang buhay. Kadalasan ay kinakausap niya pa ito at tila ba nauunawaan ng kalabaw ang kanyang mga sinasabi. At tila ba nararamdaman nito ang pagmamahal at pag-aaruga na ipinagkakaloob sa kanya ng kanyang bagong amo. Lumipas pa ang maraming linggo, buwan at taon sa hindi inaasahang yugto ng buhay, ay naranasan ng mga taga-baryo ang isang matinding tagtuyot. Ang lupa ay labis na nangungulila sa dilig ng tubig. Labis na uhaw sa bihirang patak ng ulan.
At ang penomeno na ito ay nagbunga ng labis na taggutom sa buong pamayanan.
Ang lupa ay napakahirap bungkalin. At dahil sa sobrang init ay tuyong-tuyo ito.
Kahit na damo ay hindi uusbong sa kalupaang ito.
Kailan pa magtatapos ang tagtuyot na ito? Hanggang kailan matitiis ng mga mamamayan ang gutom?
Maging si Lando ay labis ding nahihirapan dahil maging siya ay apektado ng tagtuyot. Ang dating binubungkal na lupa ay naging mas mahirap na bungkalin dahil napakatigas na ng lupa. Ang tubig sa mga balon ay sapat lamang para sa pang-araw-araw na pangangailangan sa bahay. At hindi ito sapat para madiligan ang malawak na sakahan. Napapausal na lamang si Lando ng isang taimtim na panalangin.
Diyos ko, kung ito man ay isang pagsubok para sa aming mga magsasaka, sana ay dumating na ang pagwawakas nito. At nawa ay bigyan mo pa kami ng sapat na lakas ng katawan at tibay ng kalooban upang ipagpatuloy pa namin ang aming mga nasimulan. Ipahintulot niyo po, Panginoon, na magkaroon ng kasagutan ang suliraning ito. Sana ay makaahon na ang bawat isa sa pinagdadaanang taggutom.
Isang gabi ay tila may hiwagang nagaganap. Tumayo mula sa pagkakahiga ang alagang kalabaw ni Lando at naglakad ito sa binungkal na lupang tigang. At mula sa likod ng maiksing buntot nito ay naglabas ito ng napakaraming dumi. Ang dumi nito ay may kakaibang kulay na tila kumikinang na araw sa kalagitnaan ng gabi. Kinaumagahan ay pinukaw ang pansin ni Lando ng kakaibang dumi ng kalabaw. At sa paligid nito ay sumulpot ang mga binhi ng iba't ibang halaman na kanyang labis na ipinagtaka.
Di yata at may kakaibang hiwaga ang bagay na ito. Ano ito? At saan ito nanggaling?
Dala ng kuryosidad ay ikinalat ni Lando sa iba't ibang bahagi ng kalupaan ang natagpuang bagay. Umaasang ang bawat madampian ng mahiwagang bagay na iyon ay may susulpot na biyaya ng langit. Kinaumagahan ay laking gulat niya dahil ang kahapong binhi ngayon ay malalaki na.
At ang mga ito ay mga halamang gulay. Hindi makapaniwala si Lando sa hiwagang naganap. Inani niya ang mga gulay at ang karamihan ng kanyang inani ay ipinamahagi niya sa kanyang mga kababaryo. At ang mga dahon ng pananim ay ibinigay niya sa kanyang alagang si Isko. Maligaya ang puso ni Lando dahil maging ang kanyang alagang kalabaw ay maiibsan na rin ang gutom. Kinagabihan ay naalimpungatan si Lando. Hindi pala niya naisara ang bintana at nakatulugan ito. Kung kaya't lumapit siya at akmang isasara ito. Kaya't doon niya nasaksihan ang hiwagang ilang gabi nang nagaganap sa kanyang bakuran. Kitang-kita ng kanyang dalawang mata ang kanyang alagang kalabaw habang nakatayo ito sa bakanting lupa na katatapos pa lamang bungkalin. Naglabas ito ng kakaibang dumi. Nang malaglag ito sa lupa ay kitang-kita ni Lando ang kakaibang kislap at kinang na parang sinag ng araw.
Naku po! Ang mahiwagang bagay na nagbibigay ng hiwaga at biyaya. Tila galing sa dumi ni Isko.
Hindi makapaniwala si Lando sa nasaksihan. Ngunit kinaumagahan ay tinipon niya ang makinang na dumi ng kalabaw. Matapos niyang gawing pataba at abono sa kanyang bakuran, ay talaga namang tumubo at hitik sa bunga ang mga gulay na sumulpot mula sa lupa.
Isang himala ito. Ang dumi ni Isko ang sagot sa aking mga dasal.
Ibinahagi ni Lando ang mga dumi ng kalabaw na si Isko sa mga kababaryo niyang magsasaka. Kaya't maging sila ay nabiyayaan ng masaganang ani. At ang buong baryo ay nakakain na ng sapat at naibsan ang gutom. Ang mahiwagang dumi ng kalabaw na si Isko ay isinasaboy din sa kabukiran at palayan, kung kaya't nakakaani na rin ang buong baryo ng sapat na palay. At mula noon, ang buong baryo ng San Vicente ay naging maayos at natapos ang taggutom. At ang lahat ay nagpasalamat kay Lando at kay Isko.
Samantala, sa di kalayuan ay nakatanaw ang isang matandang ermitanyo na siyang may kinalaman sa mga hiwagang naganap at siyang tunay na nagmamay-ari sa kalabaw na si Isko.
Nagaganap ang hiwaga sa mga taong may tunay na pagpapahalaga at pagmamahal sa bawat buhay na mayroon ang daigdig. Ang pagpapahalaga at pagmamahal na ibinigay mo kay Isko ay hindi matatawaran at nararapat lamang na tumanggap ka ng gantimpala at biyaya, Lando.
Hindi dapat husgahan ang isang nilalang base sa kung anuman ang magiging pakinabang nito. Bagkus ay pagyamanin at pahalagahan ang mga ito. Dahil isang araw ay makikita ang tunay nitong kakayahan at kahalagahan. Ang bawat nilalang na may buhay, tao, halaman, o maging ang mga hayop ay may kanya-kanyang katangian at talento, mga kakayanan na maibabahagi sa lipunan. Hindi man sa ngayon, kundi sa tamang panahon. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mga aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.